Hello mga guys, magandang umaga. Nag-adobo tayo ng pusit, nilagyan natin ng puso ng saging. Ayan o. Para kakaibang vitamins to ngayon. Ayan o. Puso ng saging nilagay natin. Ginisa muna natin sa bawang, sibuyas, luya, kamatis. Ayan. Yung pusit. Tapos nilagyan natin ng puso ng saging. Ayan o. Puso ng banana. <laughs> Hindi ko na iniisa-isa, diniretso ko na guys. Adobo lang to, adobo. Adobong pusit. Ayan o. Ayun yung pusit natin o. Ayan. Sarap nito yung saging. Dapat may gata to eh. Wala rin gata ngayon. Sunod, magagata na, gataan ko to. Ano lang muna to. Adobo na may puso na saging. Sarap to sa gata. Wala muna tayong gata ngayon. Ayos ng timpla. Sakto na yun eh. Nilagyan na natin ng Ajinomoto. Ayan guys, Ajinomoto. Ayan. Kunti lang. <clears throat> Tapos nilagyan na natin ng asin yan. Yung puso ng saging, pinakuluan ko muna guys. Saka <clears throat> ko ginisa. Ayan. Yung puso ng saging. Ginisa ko muna yung ano. Oh, pinalambot ko muna konti. Tapos madali malambutin yung puso. Lambot na eh. Nga, tikman nga natin yung puso natin kung okay na, malambot na ba siya. Lambot na. Malambot na guys. Medyo nilagyan ko konting sili na labuyo para medyo maanghang siya. Ano? Yung sili labuyo. Bailio, shout out dyan.
Adobo. Adobong pusit na may puso saging. Ah. Kakaibang luto ko muna ngayon, guys. Belyo, kakaiba muna ang luto natin ngayon. Yung pusit, ginisa ko muna. Lagyan natin ng puso saging. Ginisa muna natin sa sibuyas, kamatis, luya. Yan. Yan yung sabaw niya. Saktong-sakto lang. Di gaano maalat, di gaano matabang. Sakto lang talaga. <clears throat> Ayun oh. Ayos na. Mga una tayo. Yung pusit natin, tikman natin pusit. Malambot na ang pusit. Dali ang malambot. Ilang minuto lang yung pusit eh. Ayun oh. Tikman natin. <clears throat> Lambot na kayo. Ang sakto na talaga. Ayos. Na. <clears throat> Saktong-sakto lang talaga. Ayun. Luto na. Yung adobo nating pusit na may puso ng saging. Ayan guys. Shout out yan lahat kay LME, Baitini Channel, Nanay Uwa, Madam Ting. Sa lahat nating mga ano, mga ka-YouTuber dyan. Shout out sa lahat. Thank you, thank you for watching oh. Subscribe, notification bell. Okay. Thank you, thank you guys. Salamat. Mamahaw na ta.
DJ Jordan.